Good morning, everyone. Good morning, good morning. Lakad-lakad ako. Kaya lang, hindi ko namalayan. Sabi ko parang tumatakbo akong walang ano, blurred. Yun pala. <laughs> Wala akong salamin. Ay, buang. Ito po ang Japan. Maglakad-lakad kasi kahapon over. Maghapon ako nakahiga, maghapon akong tulog. Malamig pa rin. Malamig pa rin ngayon sa Japan. Balikan ko lang yung salamin ko kasi naiwan ko. Kaya pala sabi ko parang iba. Nakatawid na ako ng signal. <laughs> Ayan o. Back to the house. Back to the house. Ay, ay, ay. Naglalakad-lakad ako. Pero ang problema, wala pala ako salamin. <laughs> Ayan, oh. Ay, nako. <sighs> Pero try ko sana. Ayan. This is my house. And my baby car. <laughs> Ayan, babalikan ko yung salamin. Balik-balik lang. <laughs> May nakalimutan ako. Pakiabot mo nga yung salamin. Ayan o. <laughs> Maglalakad-lakad. Eh, kahapon maghi, maghano ko nung nag-ano eh. Maglalakad, magpahangin. Magpahangin, maglakad. Libangin ang sarili. Ito ang Toyoake Eki. <laughs> Ay. Kalimutan ko yung salamin ko. Ayan, oh. Tumakbo pa ako. Wala naman pala akong salamin. Malamig. Pero okay lang. Hindi katulad dati. Maglalakad ako ng mga one hour.
Ah, every day, ito ang workout ko. Papunta sa trabaho, lakad-lakad lang. Ay. Yes. Hmm. Ayan. Ay, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ay. This is uh, hmm. Ayan ang papunta doon. Makapag-selfie muna. Hmm. Dito ang buhay sa Japan. Umaga, gabi, work sa umaga, pahinga sa gabi, hanggang tumanda na lang kami. Siya nga pala. Ako si Jam Love. Ready for YouTube. <laughs> Ay, forty-five years old. Nakatira sa Pasig City. <laughs> Ay, lakad lang, lakad lang forever. Kasi nakakapanghina yung sa bahay ka lang. Super talaga, grabe. Pupuntahan ko doon yung ano, yung Star, Star, Starbucks. Malayo man, malapit din. Makakarating naman. Ay. Ay. Ay, dito sa Japan, no? Yung mga matatanda dito, alam nyo kung anong ibig sabihin ng mga aso nila. Kasi, pag tumanda sila, <sighs> meron silang hinihila-hila na aso.
Diba almost tapos dito, yung mga aso, ano nila yan talaga, um, pet nila, ang mamahal. Mahal pa yung medical, mahal pa yung mga hospital. So, mas magastos. Tapos yung pagkain nila iba din. Kaya almost sa Japan, no, makikita mo sila na every morning nanghihila ng aso. Pinapat, pinapa, ano sila, aso biba, pinapaano sila sa labas. Doon sila iihi. Tapos may dala sila mga plastic. And then, pag tumae yung aso, damputin nila yun. Tapos ilalagay sa plastic, ilalagay sa bag. Tapos yun. Doon nila sa bahay nila itatapon. Hindi katulad sa Pilipino na, sa Philippines na, minsan yung mga aso pakalat-kalat. Tapos, ano, pag tumae yung aso, dyan ka na lang. <laughs> Tatabunan na lang lupa minsan. Minsan hindi na nga eh. Kaya nga kapag naglalakad ka sa labas, tapos eh, bigla mo hindi sinasadya, nakatapak ka ng aso. Sasabihin mo, ay, pera to, pera daw. <laughs> Yun ang sinasabi nila. Ay. Ito, oh, tingnan mo yung kalsada nila, di ba? Napakalinis. Super. Wala naman sila mga janitor sa kalsada. Talagang yung Japan, tingin mo, parang laging ano, lockdown. Simula sa pulpa. Ganun, parang lockdown lagi eh. Ay, ito. Tingnan mo, di ba? Nakakatamad maglakad. Kung tutuusin. Ang sarap pang ihiga yung ganitong oras. Pero sa tagal na sa Japan, parang na-realize ko na, hala, pumunta ako dito ilang taon. Tapos ngayon matanda na pala ako. Medyo malamig pa, hindi, pero hindi na katulad dati. Super. Ay. Enjoy lang natin yung buhay natin. Yung mga houses ng Japan ganyan, oh. Mga house nila. Tipong, hindi siya semento. Ano siya eh. Um, meron mga yero type.
Na hindi siya mainit kasi may foam sa loob. Tapos dito, magsasawa ka dito sa mga cars kasi parang napakadali ng mga car nila. Napakadali. Mm-mm. Ayan o. Napakadali ng car. Mm. Ayan. Napakadali. Ang tahimik talaga sa Japan, ano. Super, super duper silent. At malinis. <sighs> Nag-walking-walking ako. Mamaya ulit guys. See you. Maglalakad muna ako ng one hour. And then, I'll back. Basta't laging tatandaan, subscribe my channel. Ikukwento ko ang buhay sa Japan. See you!